Hi guys, good morning. Kumusta kayo dyan mga kapatid? Upload muna tayo <laughs> pang premiere kasi nawalan ako ng patalastas mga nakarang araw. 3 araw na tinago ni Lolo yung bahay ko. Kaya guys, meron akong i-share sa inyo, no? Tungkol ito sa amnesty program dito sa UAE na binibigay ng gobyerno ng Dubai. So, sa mga kabayan natin na mayroong problema sa kanilang visa, sa kanilang mga employer, yung mga tumakas, yung mga nagpipinalty, at saka yung may mga walang passport. So ito na yung pagkakataon nyo mga kabayan na mag-apply ng Amnesty <laughs> program ng UAE. Ayan, kung sino man nakapanood nito, kung mayroon kayong mga kamag-anak dito na mayroong problema sa ganitong sitwasyon, pagsabihan nyo na kasi sayang ang pagkakataon kasi hanggang ano lang to, hanggang October 30, nag-start to ng September 1. So may pagkakataon pa ang ating mga kabayan na mag-apply ng amnesty program dito sa UAE. So yung may mga problema naman sa bangko tulad ng mga loan na hindi nabayaran, bayaran nyo muna yan mga kapatid bago kayo mag-apply ng amnesty para makauwi kayo sa Pilipinas na maklear ang iyong mga pangalan sa immigration dito. So maganda ang gawin, punta lang kayo sa mga ano natin, embahada natin, mayroon sa Abu Dhabi, mayroon dito sa Dubai sa ating consulate, para mabigyan kayo ng tamang payo kung anong mga requirements ang dapat nyong i-prepare para makauwi sa Pilipinas. So ito mga kabayan, bibihira lang itong pagkakataon. Biruin mo yung huling amnesty program ng Dubai last 2018. So nagsimula din yun ng September, umabot na hanggang December kasi meron siyang extension na 2 buwan. So simula noon, tapos ito na naman ngayon, sumabot ng 7 years ata bago nagkaroon uli ng amnesty program. Ayan mga kabayan, no? Yung mga kung sino may mga kamag-anak dito sa Dubai, sa mga nakapanood nito ng aking sinishare, pagsabihan nyo na na mag-apply kasi sayang ang pagkakataon. Bibihira lang to na binibigay ng gobyerno dito sa Dubai sa ating mga kabayan. Kaya mag-apply na kayo mga kabayan hanggang October 30 pa, so may pagkakataon pa mag-apply. Kung mayroon kayong mga problema sa inyong visa, passport, sa inyong mga penalty, ayan, pwede nyo na applyan to. Yung mga kabayan natin na tumakas sa kanilang amo na iniwan ang kanilang passport, so ito na ang pagkakataon na Pwede nyong i-grab at makauwi kayo sa Pilipinas. Itong ano na to mga kapatid, mga kabayan, hindi sagot ng gobyerno ng Dubai ang ticket. So kailangan mag-produce kayo ng pan-ticket para pamasahe sa eroplano. Kasi ang sinasagot lang nila yung mga penalty, yung may problema sa amo, mga tumatakas, saka yung mga bata na walang birth certificate na siyempre yung mga kabayan natin dito nagkakaroon ng mga siguro sabihin natin napanakan ng ibang lahi, walang birth certificate. So ayan, pwede na naiiwi ang anak nyo, pwede nyo nang i-apply mga kabayan. Ayan mga kabayan. So sinishare ko sa inyo dahil makatulong man lang tayo sa ating mga kapatid na mayroong problema. Dahil bibihira lang to ang ganitong sitwasyon na binibigay ng government ng Dubai. Kaya i-grab nyo na mga kapatid. Punta na lang kayo sa embahada natin dito sa UAE, sa ating consulate, o kaya doon sa Abu Dhabi para mabigyan kayo ng tamang process sa inyong mga papeles. So ayan. Maraming salamat. Sana nakakuha kayo ng idea sa aking sinishare na mga problema natin, no, sa ating mga kabayan. Basta yung may mga problema sa bangko, yung may mga loan ha, na hindi nabayaran, settle nyo muna yan sa bangko bago kayo mag-apply ng amnesty. Dahil hindi sagot ng ano yan, hindi sagot ng government yan, yung may mga problema sa bangko. So ayan, maraming salamat mga kapatid. Bye-bye.